Oops, one minute mga kaibigan, today is Tuesday. Magbibigay tayo ng update para sa lahat ng mga kaibigan natin na gusto mag-avail ng Amnesty Program. Na-witness ko mula kahapon hanggang ngayon kung paano ito pinoproseso. Actually, ang bilis lang at saka napaka, napakadali ng sistema. Ang ganda talaga ng sistema ng gobyerno. Would you believe, kahit ilang taon ka pa na nagkaroon ng overstay fine, matagal ka nagtago, as in long, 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 long time, pwede ka na lumabas ngayon dahil bakit ka mo, eh, masi-zero ang inyong overstay. Ito na yung chance mo para at least magkaroon ka na ng at yung, you know, yung legality sa bansang U A E. Ang kailangan mo lang is talagang legal na employment visa na i-apply mo o kaya partners or investors visa. Yun lang po, hindi mo kailangan mag-appear kung saan-saan na baka mamaya, ito kasi ang worry ng mga kabayan, baka daw mamaya makulong sila, baka daw mamaya hulihin sila. Wala akong ganon, ha. Hayaan nyo po yung institutions o yung company ang mag-process sa mga visas ninyo, wala ho kayong gagawin. Automatically, pag na-process yun, kunya, nabayaran nyo na, dire-diretso na yon hanggang medical, visa stamping, and Emirates I D. And you will see, wala na kayong kaso, wala nang overstay, wala nang absconding, malaya ka na, makakapagsimula ka ulit dito sa bansang U A E ng legal. At sa mga taong ayaw nang magstay dito, aba, simple lang po, kailangan lang ng ticket, pwede na kayong sumurrender at pwede na kayong umuwi na wala nang problema. Maraming po salamat at mabuhay po tayong lahat.